Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan.
Natatanging katangiang pisikal ng daigdig. Mga anyong lupa, at ilan sa mga uri, at halimbawa nito. Mula sa matatayog na bundok, hanggang sa malalalim na karagatan, ang ating planeta ay isang kahangahangang tapis area ng mga lupa at anyong tubig. Ang natatanging katangiang pisikal ng daigdig ay hindi lamang nagbibigay ng kagandahan sa ating mundo, kundi mayroon ding malaking papel sa pagtukoy sa klima, saribuhay, at naging sa pamumuhay ng tao. Halina, at ating tuklasin ang mga kamangha-manghang katangiang ito, mula sa mga nagtataasang Himalayas, hanggang sa misteryosong lalim ng Mariana Trench. Samahan niyo kami, habang binabiyahe natin ang mundo, at tinutuklas ang mga likas na yaman, at mga kakaibang anyo, na nagpapaganda sa ating planeta. Isang paglalakbay sa iba't ibang anyong lupa ng daigdig. Ang ibabaw ng ating planeta ay isang magandang mosaic ng iba't ibang anyong lupa, bawat isa ay may natatanging katangian, at nag-aambag sa pagkakaiba-iba ng ating mundo. Mula sa matatayog na tuktok ng mga bundok, hanggang sa malawak na kapatagan, ang mga anyong lupa ay hindi lamang nagbibigay ng biswal na kagandahan, kundi mayroon ding malaking impluwensya sa klima, saribuhay, at pamumuhay ng tao. Ano ang anyong lupa? Ang anyong lupa ay tumutukoy sa mga likas na katangian ng ibabaw ng daigdig. Ito ang mga pisikal na katangian na bumubuo sa topografiya ng isang lugar, mula sa mga malalaking masa ng lupa, hanggang sa maliliit na detalye sa ibabaw nito. Ang pagkakaiba-iba ng mga anyong lupa ay nagdudulot ng pagkakaiba-iba rin sa klima, halaman, at hayop sa iba't ibang lugar sa mundo. Mga uri ng anyong lupa sa daigdig. Narito ang ilan sa mga uri ng anyong lupa sa daigdig. Bundok. Ang mga bundok ay mataas na anyong lupa na may matatarik na dalisdis. Nabubuo ang mga ito dahil sa paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng lupa.
Ang ilan sa mga kilalang halimbawa ng bundok ay Mount Everest, Asia, ang pinakamataas na bundok sa mundo, na matatagpuan sa Himalayas. Kilala ito bilang isang hamon sa mga mountaineers. Ito ay tinatayang may taas na 8,848 metro. K2, Asia, ang pangalawang pinakamataas na bundok sa mundo, na matatagpuan din sa Himalayas. Ito ay may taas na 8,611 metro. Mount Kilimanjaro, Africa, ang pinakamataas na bundok sa Africa, na isang dormant volcano, o hindi aktibong bulkan. Kilala ito sa natatanging tanawin at saribuhay. Mount Aconcagua, Timog Amerika. Ang pinakamataas na bundok sa Timog Amerika, na matatagpuan sa Andes Mountains. Isa ito sa 7 summits ng mundo. Mount Denali, Hilagang Amerika. Ang pinakamataas na bundok sa Hilagang Amerika, na matatagpuan sa Alaska. Mount Kosciuszko, Australia. Ang pinakamataas na bundok sa Australia, na matatagpuan sa Snowy Mountains. Mount Vinson Massif, Antarctica. Ang pinakamataas na bundok sa kontinente ng Antarctica. Mount Kanchenjunga, Asia. Ito ang ikatlong pinakamataas na bundok sa mundo, at bahagi ito ng Himalayas. Kilala ito sa kagandahan, at pagiging sagrado sa mga lokal na komunidad. Ito ay nangangahulugang limang kayamanan ng malaking nyebe, sa Tibetan. Mount Lhotse, Asia. Ang ikaapat na pinakamataas na bundok sa mundo, malapit sa Mount Everest. Ang pangalan nito ay nangangahulugang South Peak sa Tibetan. Bulubundukin. Ito ay isang hanay o serye ng magkakaugnay na mga bundok, kadalasang may magkakatulad na oryentasyon, at geological na pinagmulan. Maaaring umabot ang haba nito ng daan-daang kilometro, at nagtataglay ng iba't ibang uri ng topografiya, mula sa matatarik na dalasdis, hanggang sa malalawak na lambak. Narito ang ilang halimbawa ng bulubundukin, na makikita sa iba't ibang panig ng daigdig. Himalayas, Asia, ang pinakamataas na bulubundukin sa mundo, na kinabibilangan ng Mount Everest, ang pinakamataas na bundok sa mundo. Matatagpuan ito sa hangganan ng Nepal, India, Bhutan, China, at Pakistan. Andes, Timog Amerika, ang pinakamahabang bulubundukin sa mundo, na sumusunod sa kanlurang baybayin ng Timog Amerika. Kilala ito sa iba't ibang uri ng klima at saribuhay. Alps, Europa, isang sikat na bulubundukin sa Europa, na kilala sa magagandang tanawin at mga ski resort. Umaabot ito sa maraming bansa sa Central Europe. Rocky Mountains, Hilagang Amerika. Isang malawak na bulubundukin sa kanlurang Hilagang Amerika, na sumasaklaw sa Estados Unidos at Canada.
Kilala ito sa mga magagandang tanawin, at pambansang parke. Atlas Mountains, Africa. Isang bulubundukin sa Hilagang Afrika, na sumasaklaw sa Morocco, Algeria, at Tunisia. Mayaman ito sa saribuhay, at may mahalagang papel sa kultura ng mga taong naninirahan sa rehiyon. Great Dividing Range, Australia. Ang pinakamalaking bulubundukin sa Australia, na tumatakbo sa silangang baybayin ng kontinente. Burol. Ito ay isang anyong lupa, na mas mababa at mas malumanay ang pagtaas kaysa sa bundok. Mayroon itong bilugan, o patag na tuktok, at hindi gaanong matarik ang mga gilid, kumpara sa bundok. Narito ang ilang halimbawa ng burol, na makikita sa iba't ibang panig ng daigdig. Chocolate Hills, Bohol, Philippines. Kilala sa kakaibang hugis, at kulay tsokolate nito, lalo na sa panahon ng tag-araw. Rolling Hills, Tuscany, Italy. Ang burol na kilala sa mga ubasan, at magagandang tanawin. Mga burol sa Napa Valley, California, USA. Kilala sa mga taniman ng ubas at mga winery. Mga burol sa Cotswolds, England. Mga burol na may mga nayon at sinaunang mga gusali. Mga burol sa County Clare, Ireland. Nagtataglay ng berdeng tanawin, at mga sinaunang monumento. Bulkan. Ito ay isang uri ng anyong lupa, na may butas o bunganga sa tuktok nito, kung saan maaaring lumabas ang tinunaw na bato o magma, abo, at mga gas, mula sa ilalim ng lupa. Kapag nagbanggaan o naghiwalay ang mga plates, nagkakaroon ng pag-crack sa crust ng mundo, na nagbibigay daan sa pag-akyat ng magma, papunta sa ibabaw, dahilan ng pagpupok o pagsabog nito. Mount Fuji, Japan. Isang iconic na bulkan na simbolo ng Japan, at kilala sa magandang hugis nito. Ito ay isang dormant volcano, ibig sabihin, ay hindi na ito aktibo sa kasalukuyan. Mayon Volcano, Albay, Philippines. Kilala ito sa halos perpektong hugis kono nito, na ginawang isang tanyag na destinasyon ng turismo. Ito ang pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas, na may kasaysayan ng maraming pagsabog. Mount Vesuvius, Italy. Isang aktibong bulkan, na kilala sa pagpuksa sa mga lungsod ng Pompeii at Herculaneum noong 79 AD. Mount Pinatubo, Philippines. Isang aktibong bulkan, na sumabog noong 1991, na nagdulot ng malaking epekto sa klima sa buong mundo. Mount Kilimanjaro, Tanzania. Isang dormant volcano, na matatagpuan sa Afrika, at kilala bilang pinakamataas na bundok sa Afrika.
Mauna Loa, Hawaii. Ang pinakamalaking bulkan sa mundo sa dami, bagamat hindi ang pinakamataas sa taas. Ito ay isang aktibong bulkan. Cotopaxi, Ecuador. Isang aktibong bulkan sa Andes Mountains, kilala sa magandang hugis nito, at sa madalas na pagsabog. Eyjafjallajökull, Iceland. Isang aktibong bulkan na ang pagsabog noong 2010, ay nagdulot ng malaking pagkagambala sa mga biyahe sa Europa, dahil sa abo na ibinuga nito. Krakatoa, Indonesia. Isang aktibong bulkan, na kilala sa napakalakas na pagsabog noong 1883, na nagdulot ng malaking tsunami, at pagbabago sa klima. Kapatagan. Ang kapatagan ay isang malawak at patag na anyong lupa, na may kaunting pagbabago sa taas o elevation. Madalas itong matatagpuan sa mga lambak ng ilog o baybayin. Dahil sa patag na lupain, mainam ito para sa agrikultura, at pag-unlad ng mga pamayanan. Narito ang ilang halimbawa ng kapatagan, na makikita sa iba't ibang panig ng daigdig. Kapatagan sa gitnang Luzon, Philippines. Isang malawak na kapatagan sa Pilipinas, na kilala sa pagiging sentro ng pagtatanim ng palay. Ito ay kilala sa pagiging Rice Bowl of the Philippines. Great Plains, North America. Isang malawak na kapatagan sa Estados Unidos at Canada, na umaabot mula sa Rocky Mountains, hanggang sa Mississippi River. Kilala ito ang malawak na pastulan at mga sakahan. Amazon Basin, South America. Isang malawak na kapatagan sa paligid ng Ilog Amazon, na kilala sa malawak na rainforest at biodiversity nito. West Siberian Plain, Russia. Isa sa pinakamalaking kapatagan sa mundo. North China Plain, China. Isang mahalagang agrikultural na rehiyon sa China, na sumusuporta sa malaking populasyon. Pampas, South America. Isang malawak na kapatagan sa Argentina at Uruguay, na kilala sa pagtatanim ng trigo, at iba pang pananim. Talampas. Ang talampas ay isang malawak at patag na anyong lupa, na matatagpuan sa mataas na lugar, kadalasan ay nasa pagitan ng mga bundok, o sa tuktok ng mga burol. Maaaring ito ay may matataas na gilid o bangin. Hindi tulad ng kapatagan, ang talampas ay may mas mataas na elevation, kaysa sa nakapalibot na lupain. Tibet Plateau, Asia. Isa sa pinakamalaking talampas sa mundo, kilala rin ito bilang Roof of the World. Altiplano, Timog Amerika. Matatagpuan sa Andes Mountains, ito ay isang mahalagang rehiyon para sa mga sinaunang kultura, at mayaman sa biodiversity. Spanish Plateau, Europa. Isang malaking talampas, na sumasakop sa karamihan ng Iberian Peninsula sa Spain at Portugal.
Colorado Plateau, Hilagang Amerika. Kilala sa mga natatanging canyon at geological formations nito, kabilang ang Grand Canyon. Deccan Plateau, Asia. Matatagpuan sa India, ito ay isang mahalagang rehiyon ng agrikultura at mayaman sa kultura. Lambak. Ang lambak ay isang mababang lugar sa pagitan ng mga bundok o burol, kadalasang may ilog o sapa, na dumadaloy dito. Ito ay isang uri ng anyong lupa, na nailalarawan sa mababang elevation nito, kumpara sa nakapalibot na mga matataas na lugar. Lambak ng Cagayan, Philippines. Isa sa pinakamalaking lambak sa Pilipinas, kilala sa pagiging isa sa mga pangunahing rehiyon sa agrikultura. Death Valley, Estados Unidos. Kilala bilang ang pinakamababa at pinakamainit na lugar sa North America, isang malawak na lambak na may matinding klima. Great Rift Valley, Africa. Isang serye ng mga lambak na nabuo sa pamamagitan ng tectonic activity, sumasakop sa isang malaking bahagi ng silangang Africa. Yangtze River Valley, China. Isang matabang lambak na tahanan ng ilog Yangtze, isa sa pinakamahaba at pinakamahalagang ilog sa mundo. Indus River Valley, India at Pakistan. Isang makasaysayang lambak na pinagmulan ng sinaunang sibilisasyon ng Indus. Lambak ng Nile, Africa. Isang mahalagang lambak na nagbigay ng sustento sa sinaunang sibilisasyon sa Ehipto. Isla. Ang isla ay isang anyong lupa na napapalibutan ng tubig. Maaaring ito ay maliit na pulo o isang malaking masa ng lupa. Ang mga isla ay nabubuo sa iba't ibang paraan, kabilang na ang volcanic activity, tectonic plate movement, at ang pag-akyat ng sea level. Borneo, Asia. Ang ikatlong pinakamalaking isla sa mundo, nahahati sa Malaysia, Indonesia, at Brunei. Kilala sa kanyang malawak na rainforest at saribuhay. Sumatra, Indonesia, Asia. Isang malaking isla sa Indonesia, kilala sa saribuhay nito, at sa mga rainforest, kabilang ang mga orangutan. Honshu, Japan, Asia. Ang pinakamalaking isla sa Japan, sentro ng populasyon at ekonomiya ng bansa. Luzon, Philippines, Asia. Ang pinakamalaking isla sa Pilipinas, tahanan ng Maynila, at iba pang pangunahing lungsod. Java, Indonesia, Asia. Isa sa pinakamataong isla sa buong mundo, na mayaman sa kultura at kasaysayan. Great Britain, Europa. Ang pinakamalaking isla sa Europa, binubuo ng England, Scotland, at Wales. Mayaman sa kasaysayan at kultura.
Ireland, Europa. Isang isla na nahahati sa Republic of Ireland at Northern Ireland. Kilala sa berdeng tanawin at mayamang kultura. Iceland, Europa. Isang isla sa North Atlantic Ocean, kilala sa mga glacier at volcanic activity. Honshu, Japan, Asia. Ang pinakamalaking isla sa Japan, sentro ng populasyon at ekonomiya ng bansa. Arkipelago. Ang arkipelago ay isang pangkat o kadena ng mga isla na magkakalapit sa isang karagatan o dagat. Ang mga isla sa isang arkipelago ay maaaring magkakaiba sa laki at hugis, at maaaring magkakaugnay sa pamamagitan ng mga mababaw na anyong tubig o mga tulay na lupa. Ang mga arkipelago ay nabubuo sa iba't ibang paraan, tulad ng paggalaw ng mga tectonic plates, pagsabog ng bulkan, at pag-iipon ng mga coral reef. Narito ang ilang halimbawa ng arkipelago na makikita sa iba't ibang panig ng daigdig. Pilipinas, kilala bilang isang arkipelago na binubuo ng libu-libong mga pulo. Ang Pilipinas ay isang magandang halimbawa ng isang malaki at magkakaibang arkipelago. Indonesia, isa sa mga pinakamalaking arkipelago sa mundo, na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Mayaman ito sa saribuhay, at may iba't ibang kultura. Japan, isang arkipelago sa Silangang Asya, na kilala sa nga modernong lungsod, at mayamang kasaysayan. Greece. Ang arkipelago ng Greece ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Mediterranean Sea. Kilala ito sa mga isla tulad ng Crete, Rhodes, at Mykonos. Caribbean Islands. Isang malaking grupo ng mga isla sa Caribbean Sea, na kilala sa magagandang dalampasigan, at tropikal na klima. Galapagos Islands. Isang arkipelago sa Pasipiko, na kilala sa natatanging wildlife, at ang papel nito sa mga teorya ni Charles Darwin. Tangway. Ang tangway, na tinatawag ding peninsula sa Ingles, ay isang anyong lupa, na halos napapaligiran ng tubig, maliban sa isang bahagi na nakakonekta sa isang mas malaking lupain. Maaari itong maging maliit o malaki, at kadalasang may makitid na leeg, na nagkokonekta nito sa mainland. Narito ang ilang halimbawa ng tangway, na makikita sa iba't ibang panig ng daigdig. Tangway ng Korea, Korean Peninsula. Matatagpuan sa silangang Asya, na pinaghihiwalay ng Korea Demilitarized Zone o DMZ, ang North Korea at South Korea. Tangway ng Malay, Malayan Peninsula. Matatagpuan sa Timog Silangang Asya, na sumasakop sa mga bahagi ng Malaysia, Thailand, at Myanmar. Tangway ng Italia, Italian Peninsula. Matatagpuan sa Southern Europe, na hugis bota, at tahanan ng bansa ng Italia.
Iberian Peninsula, matatagpuan sa southwestern Europe, na tahanan ng Spain at Portugal. Tangway ng Yucatan, o Yucatan Peninsula. Matatagpuan sa Mexico, na kilala sa Mayan ruins, at magagandang dalampasigan. Tangway ng Alaska, o Alaska Peninsula. Matatagpuan sa Alaska, USA, na isang mahaba at makitid na tangway, na umaabot sa Aleutian Islands. Tangos. Ang tangos ay isang anyong lupa, na isang makitid na piraso ng lupa, na nakausli sa isang anyong tubig, karaniwang dagat o karagatan. Madalas itong matulis at mataas ang dulo. Maaari din itong maging isang daungan para sa mga sasakyang pandagat. Narito ang ilang halimbawa ng tangos na makikita sa iba't ibang panig ng daigdig. Cape Horn, matatagpuan sa timog, dulo ng South America, sa Chile. Kilala ito bilang isang mapanganib na lugar para sa mga mandaragat, dahil sa malalakas na hangin at alon. Cape of Good Hope, matatagpuan sa South Africa, isang mahalagang punto sa mga ruta ng paglalayag, sa pagitan ng Europa at Asia. Cape Agulhas, matatagpuan sa Southern Europe, na hugis bota, at tahanan ng bansa ng Italia. Cape Canaveral, matatagpuan sa Florida, USA. Kilala bilang isang pangunahing launching site para sa mga rocket at spacecraft. Cape Cod, matatagpuan sa Massachusetts, USA. Isang sikat na destinasyon para sa mga turista. Yungib o kuweba. Ang yungib o kuweba ay isang natural na hukay o silid sa ilalim ng lupa, na may butas, na maaaring pasukan. Ang salitang kuweba ay nagmula sa salitang Kastila na cueva, habang ang yungib naman ay ang katutubong salitang Tagalog. Carlsbad Caverns National Park, New Mexico, USA. Kilala sa napakalaking sistema ng mga yungib at mga kakaibang formations. Mammoth Cave National Park, Kentucky, USA. Isa sa pinakamalaking sistema ng mga yungib sa mundo. Sistema de Cuevas de Rio Camuy, Puerto Rico. Isa sa pinakamalaking sistema ng mga yungib sa mundo. Hang Son Doong, Vietnam. Isa sa pinakamalaking yungib sa mundo, na may sariling ilog at kagubatan sa loob. Caves of Altamira, Spain. Kilala sa mga prehistorikong kuwadro nito. Disyerto. Ang disyerto ay isang rehiyon na nailalarawan sa pamamagitan ng kakulangan ng ulan at kakaunting tubig. Ito ay karaniwang tuyo at mainit, bagaman may ilang disyerto na malamig, tulad ng mga polar regions. Ang mga disyerto ay sumasakop sa humigit kumulang 20% ng ibabaw ng daigdig.
Narito ang ilang halimbawa ng disyerto na makikita sa iba't ibang panig ng daigdig. Sahara Desert, Africa. Ang pinakamalaking mainit na disyerto sa mundo, na sumasaklaw sa 9,400,000 kilometro kwadrado. Kilala sa matinding init at malawak na buhangin. Arabian Desert, Middle East. Ikatlong pinakamalaking disyerto sa mundo, na sumasaklaw sa 2,330,000 kilometro kwadrado. Tahanan ng mga oasis at makabuluhang lugar sa kasaysayan. Gobi Desert, Asia. Isang malamig na disyerto na matatagpuan sa pagitan ng Mongolia at China. Kilala sa malalakas na hangin at kakulangan ng ulan. Atacama Desert, South America. Ang pinakatuyo na disyerto sa mundo, na matatagpuan sa Chile. May mga lugar na hindi nakakaranas ng ulan sa loob ng daan-daang taon. Sonoran Desert, North America. Sumasaklaw sa Arizona, California, at Mexico. Tahanan ng mga kakaibang halaman at hayop, tulad ng saguaro cactus. Arctic Desert, North Pole. Isang malamig na disyerto, na sakop ng yelo. May mga rehiyong may temperatura na negative 50 degrees Celsius. Antarctica Desert, South Pole. Ang pinakamalaking disyerto sa mundo, na sakop ng yelo. May mga lugar na hindi nakakakita ng araw sa loob ng 6 na buwan. Bakit mahalagang pag-aralan ang anyong lupa? Mahalaga ang pag-aaral ng anyong lupa sa maraming kadahilanan. Ilan sa mga ito ay ang pag-unawa sa kapaligiran. Tinutulungan tayo nito na maunawaan ang mga proseso ng kalikasan na humuhubog sa ating planeta at kung paano nakakaapekto ang mga ito sa ating buhay. Halimbawa, ang pag-aaral sa mga bulkan ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga sakuna. Pagpaplano ng mga imprastruktura. Ang kaalaman sa anyong lupa ay mahalaga sa pagpaplano at pagtatayo ng mga imprastruktura, tulad ng mga kalsada, tulay, at gusali. Kailangan isaalang-alang ang topografiya upang matiyak ang kaligtasan at kahusayan ng mga proyektong ito. Pagsasaka at pagmimina. Ang uri ng anyong lupa ay nakakaapekto sa uri ng pananim at mineral na maaaring matagpuan sa isang lugar. Ang pag-aaral nito ay nakakatulong sa pagpaplano ng mga aktibidad sa agrikultura at pagmimina. Pag-unawa sa kasaysayan at kultura. Ang anyong lupa ay may malaking papel sa pag-unlad ng mga sibilisasyon at kultura. Ang mga lokasyon ng mga sinaunang lungsod at pamayanan ay madalas na nauugnay sa mga anyong lupa.
Pag-iwas sa mga sakuna. Ang pag-aaral ng mga anyong lupa, lalo na ang mga bulkan, at mga lugar na prone sa lindol, ay mahalaga sa paghahanda at pag-iwas sa mga sakuna. Ang kaalaman sa mga panganib na dulot ng mga ito, ay maaaring makatulong upang mailigtas ang mga buhay at ari-arian. Sa madaling salita, ang pag-aaral ng anyong lupa ay hindi lamang isang akademikong pagsisiyasat, kundi isang mahalagang sangkap sa pag-unawa, pagpaplano, at pagpapaunlad ng ating mundo. Ang kahalagahan ng mga anyong lupa sa pamumuhay ng tao. Ang anyong lupa, mula sa matataas na bundok hanggang sa malawak na kapatagan, ay may malaking impluwensya sa pamumuhay ng tao at sa kalagayan ng kapaligiran. Ang interaksyon ng tao at ng kanyang pisikal na paligid ay nagbubunga ng parehong mga hamon at oportunidad. Hindi lamang ito nagbibigay ng pisikal na espasyo para sa paninirahan, kundi nakakaimpluwensya rin ito sa kultura, ekonomiya, at maging sa mga panlipunang estruktura ng mga komunidad. Ano ang kahalagahan ng mga anyong lupa sa pamumuhay ng tao? Pinagkukunan ng likas na yaman. Ang mga anyong lupa ay siyang pinagkukunan ng iba't ibang likas na yaman. Ang mga kapatagan ay mainam para sa pagsasaka na nagbibigay ng pagkain at hanap buhay sa maraming tao. Ang mga bundok naman ay mayaman sa mga mineral at iba pang likas na yaman na ginagamit sa industriya. Ang mga burol ay maaaring pastulan para sa mga hayop, habang ang mga talampas ay maaaring tirahan at pinagkukunan ng tubig. Ang mga bulkan, bagamat mapanganib, ay nagbibigay din ng matabang lupa na mainam sa pagsasaka pagkatapos ng pagsabog. Impluwensya sa kultura at pamumuhay. Ang mga anyo ng lupain ay may malaking epekto sa kultura at pamumuhay ng mga tao. Ang mga taong naninirahan sa mga kapatagan ay may iba't ibang kultura at paraan ng pamumuhay kumpara sa mga taong naninirahan sa mga bundok. Ang mga komunidad sa mga bundok ay madalas na nakadepende sa pagsasaka sa mga hagdan-hagdan at pag-aalaga ng mga hayop. Ang mga taong naninirahan sa mga kapatagan naman ay may mas malawak na akses sa mga transportasyon at komunikasyon. Hamon at oportunidad. Ang mga anyong lupa ay nagdudulot din ng mga hamon at oportunidad. Ang mga sakuna tulad ng pagbaha, pagguho ng lupa, at pagsabog ng bulkan ay maaaring magdulot ng pagkasira ng ari-arian at pagkawala ng buhay. Gayunpaman, ang mga anyong lupa ay nagbibigay din ng mga oportunidad sa turismo, pagmimina, at pagbuo ng mga hydroelectric power plants.
Sa pangkalahatan, ang mga anyong lupa ay may malaking papel sa pag-unlad at pamumuhay ng mga tao. Ang pag-unawa sa kanilang kahalagahan ay mahalaga para sa maayos na pagpaplano at paggamit ng mga likas na yaman upang matiyak ang sustainable development at pag-unlad ng mga komunidad. Ang pagpapahalaga at pangangalaga sa ating mga anyong lupa ay susi sa pagkamit ng isang mas maunlad at masaganang kinabukasan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kamangha-manghang mundo ng mga anyong lupa, napagtanto natin ang kanilang hindi matatawarang kahalagahan, hindi lamang sa ating planeta, kundi sa ating mismong pagkatao. Mula sa matatayog na bundok, na nagsisilbing bantayog ng kalikasan, hanggang sa malawak na kapatagan, na nagpapakain sa sangkatauhan, bawat anyong lupa ay isang testamento sa kapangyarihan at kagandahan ng kalikasan. Ang kanilang impluwensya sa ating klima, ekonomiya, at kultura ay hindi maikakaila, ito ang pundasyon ng ating sibilisasyon. Kaya't huwag nating hayaang mawala ang pagpapahalaga at pangangalaga sa mga ito. Magsimula tayo ngayon, upang matiyak ang isang kinabukasan, kung saan ang mga anyong lupa ay patuloy na magbibigay inspirasyon, magpapayaman, at magliligtas sa ating lahat. Ang pag-unawa sa kanila ay hindi lamang pag-aaral, ito ay isang panawagan ng aksyon.
Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.